Ito po tayo ngayon, pagkahandog sa inyo yung anong mga salita na sinasabi ng lahat ng mga ngayon ay nandito ngayon ay tatakbo bilang magiging alagad ng Quezon City. <laughs>
Listening mo. Ang ina pwede na yun, no?
Ang iya.
Alagad.
Wala nang ganun. Ayun na.
Tuloy mo na, si Michael Amoy na nga eh.
Oo nga, no, Michael Amoy. Ano ba pinito niya?
Dungis.
Michael Amoy Dungis.
Dali!
Michael Amoy daw.
Tangina, ang tagal naman eh.
Ang pangalan niya.
Dali!
Michael Amoy Dungis.
Kung natin natin balik sa Senado
Hindi Regional Dino, Dugyutin na.
bilang kalihim nitong Quezon City, bilang kalihim ng ating lahat, ang nais ko pang inandog sa inyo ang magandang karapatan at ang ating inahandog sa inyo na pinakamagandang pali, ang pinakamaganda sa atin na ang paglilingkod sa inyo na hindi lamang ito nagtatampo. Muli ating pagtawanan! <laughs> Muli natin pagtawanan at pagligayahan! Muli ka balik sa Senado, si Senator Michael Amoy Dungis! <laughs>
Hindi malas siya.
Dali! Tangina mo ah, gago ka, nagpa-video.
Kuya, yun, machete.
Wag, wag.
Para kapitan.
Ay, sige, sige, sige.
Kapitan naman, kapitan.
At ito natin ang muling kandidato na ngayon ay mga taga mula ulit sa Cubao, Quezon City. Siya ang nagpaunlad ng barbecue at tenga. <laughs> At tenga. At siya ang nagpaunlad ng usok at uling. At siya ang nagpaunlad sa atin na toyo na may kasamang kalamansi.
Ilaw!
At siya ang nagpaunlad na may suka na napakasarap tikman. Muli natin ibalik sa Senado. Senator <laughs> Jun Machete! Kaya, hindi ko alam ang apelyido niya. Ano ba apelyido niya?
Inasal na.
Inasal, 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 inasal,
Ha? Ano?
Inasal.
inasar, inasar.
Inasal.
Machete inasal.
Muli natin ibalik sa Senado. Ang Las Machete! Senator Jun Inasal!
Tangina mo na tayo. Super tayo.
Nood mo na yan, nood mo na.
<laughs> Mamaya pa tayo mangungumpanya. Mamaya pa tayo mag-ikot-ikot sa bawat linya.
Muli, ibalik! Bong!
Ilang ranger.
Sino? Bakit mo? Sino? Bakit mo? Sino?
Sino ba? Sino ba? Sino ba? Ano, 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 ano ba pangalan ni Junior? Ano ba yung pangalan ni Junior?
Junior Miranda.
Gago.
Gag. Gag.
Ano ba to?
Uwi tayo, uwi tayo.
Muli natin ibalik. Pasigado.
Diba?